Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin na kung paano ka magiging miss ng lalaki sa long distance relationship. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang paraan para maging miss ka ng lalaki sa inyong long distance relationship is, gawin mong busy ang sarili mo. Yan ang isa sa pinakasikreto ka-inspired pagdating sa long distance na relasyon. Dapat ka-inspired nagpapaka-busy ka. Sapagkat ka-inspired kapag nasa ganyan kang sitwasyon na L D R kayo, tapos wala kang pinagkakabisihan, sigurado ako ka-inspired wala kang ibang gagawin kundi isipin siya. At kapag isip ka ng isip sa kanya dahil wala kang pinagkakabisihan sa L D R ninyo, ay talagang maaaring mapush ka na laging kulitin siya, laging i-message, i-call siya, di ba? E kapag uh, sobra-sobra ang pinakita mong validation sa lalaki dahil palagi ka nagpaparamdam sa kanya, dahil wala ka namang ibang ginagawa, eh bababa ang value mo sa kanya. Paano ka mamimiss ng lalaki kung lagi ka namang nandyan? Di ba? Hindi ka nagpapamiss. Kaya ka-inspired kung L D R kayo ng boyfriend mo o ng mister mo o ng partner mo, dapat talagang pigilan mo yung sarili mo na laging magparamdam sa kanya. Hindi ka dapat nagiging needy. Dahil kapag naging needy ka, imbis na ang lalaki hanap-hanapin ka at mamiss ka, at siya ang laging para bang mag-effort, maghabol sa'yo sa inyong L D R, eh hindi mangyayari yon. Kasi ang lalaki, eh talaga namang naghahabol lang yan o nagpaparamdam lang yan palagi sa mga babae na hindi sila pinapakitaan masyado ng interes, pagmamahal at oras. Hindi ko naman sinasabi na hindi ka magmahal. Pero ang ibig ko sabihin, dapat di ka lagi nagpaparamdam. Di ka dapat laging available. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dapat na lagi kang busy. Dapat humanap ka ng mga bagay na pagkakabalahan mo. Humanap ka ng mga bagay na pagkakabisihan mo. Humanap ka ng mga bagay na pagtutuunan mo ng oras mo at di laging sa kanya. Dahil kung gagawin mo yan at magagawa mo yan, sigurado ka-inspired ang isang lalaki ang siyang laging maghahanap ng paraan upang magkausap kayo sapagkat alam ng busy ka. Sigurado ang lalaking gagawa ng paraan upang talaga namang magbigay ka ng oras sa kanya sapagkat alam niyang may ginagawa ka. Sigurado ang isang lalaking siyang laging makakaisip sa'yo, ang lalaking laging makakaalala sa'yo, ang lalaking laging makakamiss sa'yo, at ang lalaking laging maghahanap sa'yo sapagkat ka-inspired. Ang isang lalaki ay talaga namang logical. Gumagana ang utak namin lalo sa mga taong di nagpaparamdam sa amin. At gawin mo yan, magpakabisi ka upang ang isang lalaki, kahit long distance kayo, ay laging hanapin ka, laging magparamdam sa'yo, maramdaman mo ang pagmamahal niya at ang pagkamiss niya sa'yo. Magpakabisi ka, ka-inspire.
At ang pangalawang paraan ka-inspired upang mamiss ka ng lalaki sa inyong long distance is, huwag mo siyang kausapin oras-oras. Tandaan mo yan ka-inspired, huwag mo nga kalimutan yan. Diyan marami nagkakamali, lalo na kapag uh, long distance relationship kayo. At dyan din marami ang maling paniniwala sapagkat sinasabi ng iba, ka-inspired, L D R na nga kami. Nasa long distance na relasyon na nga kami, hindi pa kami magpaparamdam palagi sa isa. Diyan kayo nagkakamali ka-inspired. Alam nyo, nasa L D R kayo. Ang pinaka-goal dyan is mapanatili ang interest at ang attraction kung nasa L D R kayo. At ang laging pagpaparamdam sa partner, kahit pa L D R kayo, eh talaga namang nagpapabawas ng value mo, ng mystery, interest, at ang challenge. Kaya, huwag tanggalin mo yung mindset na yan na kailangan ko lagi magparamdam, kailangan ko lagi mag-effort, kailangan ko lagi tumawag, kailangan ko lagi mag-send ng message sapagkat ka-inspired. Uh, ano eh, L D R na nga kami, kailangan kong gawin yan, lagi magparamdam sa kanya. Dapat lagi akong available sa kanya sapagkat L D R na nga kami. Kailangan lagi akong kumausap sa kanya, lagi ko siyang kausapin sapagkat magkalayo na nga kami. Diyan kayo nagkakamali ka-inspired. Pinapatay niyo lalo ang mystery. Dapat huwag niyong hayaang mawala ang mystery, pati na ang interest ng lalaki sa'yo. Dahil tandaan mo, magkalayo kayo. Dapat ang isip niya ay ikaw lang. Tandaan mo, magkalayo kayo. Kapag bumaba ang interest ng attraction ng lalaki sa'yo sapagkat lagi ka nagpaparamdam sa kanya, maaari siyang mapukaw sa iba. Maaaring mapunta sa iba ang interest niya. Maaaring mapunta sa iba ang talaga namang kuryosidad niya. Maaaring mapunta sa iba ang atensyon niya sapagkat masyado nang bumaba ang value mo dahil lagi ka nagpaparamdam, dahil meron kang maling paniniwala, maling mindset pagdating sa L D R. Dapat kapag L D R kayo, dapat sapat lang ang oras na binibigay mo sa kanya. Huwag sobra, huwag ka rin magkukulang. Upang ang isang lalaki, mamaintindi niya, mamaintindi niya ang attraction ng interest niya sa'yo. At laging isipin ka pa rin niya. Paano ka niya palaging iisipin kung oras-oras kinakausap mo siya? Paano ka niya palaging iisipin kung oras-oras kinukulit mo siya? Paano ka niya iisipin kung oras-oras nagsisend ka ng chat sa kanya, ng message sa kanya, oras-oras tumatawag ka sa kanya? Paano ka niya mas lalong iisipin? Paano ka niya ma-miss? Paano ka niya talaga namang hahanapin? Paano ma-maintain ang interest, attraction, ang mystery, ang challenge, at ang lahat ng bagay na dapat meron kayo ngayon kung palagi kang available? Napakarami mong oras sa kanya. Lagi ka nagpaparamdam sa kanya at oras-oras kinakausap mo siya ka-inspired. Itigil mo yan upang ang isang lalaki hindi mamatay ang spark ng pag-ibig niya sa'yo at ang pagtingin niya sa'yo hindi bumaba kailanman, upang palagi ka niyang isipin. Tumakbo ka palagi sa isip niya, huwag kang laging magparamdam. Huwag oras-oras mo siyang kausapin. Huwag oras-oras kayong kumontak sa kanya. Huwag oras-oras i-message mo siya. Huwag mong gawin yan. Huwag kang oras-oras magparamdam.
Upang isang lalaki magkaroon ng pagkakataon na isipin ka, pumasok ka sa utak niya, palagi ka niyang hanapin, ma-curious sa'yo, laging merong interest, laging merong attraction, laging merong mystery, laging merong challenge, at laging mamimiss ka, at laging mahal ka, ka-inspired. At ang pangatlong paraan mga ka-inspired upang mamiss ka ng lalaki sa long distance is gawing quality ang pag-uusap niyo. Yun ang pangatlo ka-inspired. At kung dumating na ang pagkakataon at ang oras na mag-uusap na kayo, halimbawa, tapos ka na sa trabaho mo, tapos na siya sa ginagawa niya, may time ka na para sa kanya, bibigyan mo na siya ng time, eh gawin mo quality, di ba? Huwag kang laging magparamdam, huwag kang oras-oras magparamdam, huwag kang oras-oras o huwag kang palaging mag-message, huwag kang palaging mag-call. Pero, pero, pag magkausap na kayo sa phone o or sa message, eh dapat gawin mong quality, di ba? Magbigay ka ng sapat ng oras at dapat yung oras na yun ay binibigay mo ay dapat kalidad, quality. Eh paano mangyayari yung inspired? Paano namin gagawin yun? Siyempre naman, gawin mong masaya. Gawin mong uh, exciting. Dapat meron kayong uh, sabihin natin magandang topic. Meron kayong pag-uusapan na maayos, di ba? Ang problema sa iba dyan, minsan na nga lang magbigay ng oras o palagi na nga lang nagbibigay ng oras, yung mga pinag-uusapan pa, walang kwenta. Yung mga topic pa, ang boboring. Tapos puro drama pa kayo. Puro pakatoksikan. Nangaaway ka pa, nagbubunganga ka pa, nagtotoyo ka pa, nagtatampo ka pa, talaga naman tinotopa ka pa. Tandaan mo na sa L D R ka. Kapag yan nabuisit sa'yo, tingnan natin kung paanong gagawin mo. Tandaan mo, malayo, malayo yan sa'yo. Ano, pupunta ka? Eh, paano pag sobrang layo niya? Diba? Saka ka na magganyan-ganyan kahit konti kapag mag- magkasama na kayo. Pero ngayon, magkalayo kayo, anong laban mo pag yan iniwan ka? Anong laban mo pag yan binlock ka? Anong magagawa mo kapag yung lalaking yan talaga mang di na nagparamdam sa'yo? Alam, eh, yung iba nga sa inyo, yung ka-L D R nyo, hindi nyo alam kung saan nakatira eh. Yung iba nga sa inyo, yung ka-L D R nyo, yung ka-long distance nyo, hindi nyo alam kung saan talaga yung lugar niya, kung saan siya nagtatrabaho, kung ano talaga yung mga ginagawa niya. Huwag kang mang-away na mang-away. Huwag puro drama. Gawin mong exciting. Quality yung pag-uusap nyo. Gawin mong masaya. Huwag mo siyang bullshitin. Minsan na nga lang kayo mag-ora, magbigay ng oras sa isa, tapos gagawin mo pang parang negatibo. Dapat positive. Maging masaya, matuto mag-joke, uh, magpatawa, or kamustahin siya, kamusta ka dyan, okay ka lang ba, kumakain ka ba sa tamang oras, uh, baka nagpapabaya ka, huwag mong gagawin yan dahil mahal kita. Marami pa tayong plano sa buhay, dapat magpalakas ka. Alagaan mo kalusugan mo, gusto ko pang magkaanak sa'yo, mga ganyan ka-inspired. Hindi yung, ba't di ka nagpaparamdam? Hindi yung, siguro may iba ka na dyan, ano? Kasi hindi ka na tumatawag eh.
Puro ganon, di ba? Imbis na gawin mong quality yung pag-uusap nyo at gawin mong memorable, eh nambubuisit ka pa. Kung ano-ano pa iniisip mo, nabubuang ka na naman. Ka-inspired, huwag kang ganyan. Upang ang isang lalaki talaga namang palagi kang ibigin dahil maayos kang kausap at ginagawa mong kalidad ng pag-uusap niyo sa tuwing mag-uusap na kayo. Sa sa mga sikreto upang sa lalaki lagi kang mamiss, gustuhin niyang palaging kausap ka, mamiss ka niya palagi kahit L D R kayo, ka-inspired. At ang pang-apat na paraan ka-inspired upang mamiss ka ng partner ng lalaki kapag L D R kayo is maging positibo ka sa sitwasyon nyo. Yung pang-apat ka-inspired, napakahalaga niyan. Dahil kapag L D R kayo ng lalaking mahal mo, ng lalaking partner mo, tapos negatibo ka pa, sa tingin mo ba makakatulong yan? Isa yan sa mga talaga namang lason kung bakit nagkakasira at hindi nagkakatuluyan ng mga nasa L D R. Dahil ang isa sa kanila or dalawa sila, eh, pares negative. Dapat pares kayo positive, di ba? Lalo ka na, pilitin mo, babae ka. O real talk lang, minsan talaga ang babae, lalo pag L D R, uh, kung ano na iniisip, masyadong emosyonal, nagdududa, masyadong selosa. Ganon din ang lalaki. Pero sa napapansin ko, mas lalo ang babae. Kaya pilitin mo na maging positibo sa sitwasyon nyo, sa lahat ng bagay. Ang ibig sabihin, maging positibo ka sa sitwasyon nyo. Dapat isipin mo, kaya namin to, balang araw magkikita kami, balang araw magkakasama din kami. Hindi ako dapat laging selos ng selos, hindi ako dapat laging nagdududa, nag-iisip ng kung ano-ano. Ka-inspired kapag lagi kang negatibo sitwasyon nyo, napansin, naramdaman, naranasan ng partner mo sa'yo, na ganyan ka, sigurado ka-inspired, darating ang araw susuko yan. Magi-give up yan. Isipin mo, lumalaban siya. Kahit L D R kayo, lumalaban siya. Pinipilit niya maging positibo, tapos ikaw, negatibo ka. Parang hinihila mo siya pababa. Parang ikaw yung nagiging dahilan kung bakit para siya sumuko. Maging positibo ka, ka-inspired, lumaban ka. Pinasok niyan. Magkasama niyong labasan. Magkasama niyong pagtagumpayan. Magkasama niyong tapusin upang balang araw ay magkasama na kayo. Magmahalan sa personal, lalo na, at talagang bumuo ng sariling pamilya o magsimula mulit na magkasama, ka-inspired. Maging positibo ka sa ganyang sitwasyon. Napakahirap ng long distance relationship. Lumaban ka. Yung utak mo, ayusin mo. Yung mindset mo, ayusin mo. Talaga naman, ayusin mo ang pag-iisip mo. Palagi kang maging positibo. Huwag kang maging negatibo kapag ka magkalayo kayo. Upang ang lalaking mahal mo ay mas lalong talaga namang magkaroon ng inspirasyon. At mas lalong mamiss ka. At mahalin ka, ka-inspire.
At naman naman paraan mga ka-inspired upang isang lalaki mamiss ka sa inyong L D R is huwag agad-agad magre-reply sa mga text or tawag niya. Na pala mga ka-inspired. Alam nyo, kahit noon sinasabi ko na to, sasabihin ko ulit ngayon. Isa to sa mga paraan, teknik, at talaga naman diskarte upang lalaki lagi kang pumasok sa isip niya. Ma-curious sa'yo, lagi ka niyang hanapin at mamiss. At hindi mo siya masyadong mabalidate. Diba? Hindi lumaki ulo niya, hindi siya yumabang, at hindi mo maparamdam na sobrang mahal mo siya. Dapat di ka mabilis mag-reply. At di ka mabilis sumagot sa mga tawag niya. Kaya nga napakahalaga na nagpapaka-busy ka at alam niyang dapat busy ka. Alam niya dapat may ginagawa ka. Diba? Kasi, paano pag wala ka namang pinagkakabisihan, alam niyang wala ka namang ginagawa, tapos ang tagal mo mag-reply. Alam niyang wala ka namang ginagawa, ang tagal mong sagutin yung call niya o tawag niya. Eh, magagalit yan. Dapat alam niya talaga na busy ka. Alam niyang may trabaho ka, alam niyang may ginagawa ka. Dapat sinasabi mo sa kanya. Dapat alam niya at dapat totoo yan. Magpaka-busy ka. Kaya napakahalaga humanap ka ng pagkakabalahan mo at mga ginagawa mo. Huwag kang tambay. Huwag kang nakatunganga lang dyan. Diba? At tumulong ka para magkita na kayo. Kaya inspired sa isa mga sikreto, paraan upang mamiss ka ng lalaki. Siyempre, pag matagal ka mag-reply, isipin ka niya. Habang hinihintay niya yung reply mo, habang hinihintay niya kung kailan mo masasagot yung tawag niya, iniisip ka niya. At lagi ko sinasabi noon pa, pag ang isang lalaki, iniisip-isip ka. Kasi nga logical kami, gumagana sa amin ang utak namin, eh, mas lalo ka nagiging mahalaga. Nag-i-invest kami ng feeling sa'yo. Dahil isa sa pinaka talaga namang importante sa amin na yung aming pag-iisip. At isa pinagkakatiwalaan namin na yung aming pag-iisip. At kung lagi kang pumapasok sa aming isip, ibig sabihin mas lalo ka nagiging valuable, mahalaga. Diba? Mas lalo kami nag-i-invest sa'yo. Kaya isa yun sa mga goal mo, lagi yung isipin ng lalaki. At syempre, kapag palagi ka niyang iniisip, mamimiss ka niya. Sa yun sa paraan, huwag kang agad-agad mag-reply. Yung iba sa inyo, ang bilis mag-reply. Diba? Magtataka na lang yung lalaki, ba't ang bilis naman mag-reply nito? Wala bang ginagawa to? Mahal na mahal ako nito, baliw na baliw sa akin to. Diba? Huwag mong pakitang ganyan. Huwag mong ipakitang ganyan. So yun sa mga dapat mong gawin at dapat tandaan, subukan mo upang ang lalaki, kahit L D R kayo, ay palagi kanyang ma-miss at hintayin ka-inspire. Sa pang-anim na paraan mga ka-inspire upang ma-miss ka ng lalaki sa inyong L D R is mag-post sa social media ng mga picture o video na masaya ka. Yan ang pang-anim at pinakahuli ka-inspire. Alam nyo, napaka gandang bagay din yan. Lalo na kung paminsan-minsan mo lang gagawin. Napakahalaga na kung magpo-post ka sa social media, dapat positive at dapat masaya ka. Dapat good vibes yung mga pinopost mo. Kasi kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, eh mas lalo ka niyang mamiss, mas lalo siyang magkaka-interest sa'yo. Mas iisipin niya, masaya kang kasama, masaya kang kausap, masaya kang talaga namang kakwentuhan o kapiling. Di ba? Kaya inspired, napakahalaga niyan. Hindi yung kung ano-ano pinopost mo na malulungkot o mga negatibo, eh baka sabihin ng partner mo, ayoko na makipagkita sa'yo. Mag-L D R na lang tayo, napaka-negatibo mo, mga pinopost mo kung ano-ano.
Diba? Pero pag puro positive mga pinopost mo, mga masasaya ka, masasaya yung mga pinopost mo, mga okay yung mga pinopost mo, mga magaganda at sexy ka pati, tapos yung mga, mga positive, di ba? Siyempre, magaganahan lalo yung lalaki na makipagkita sa'yo. Magaganahan lalo yung lalaki na makipag-meet sa'yo, makasama ka ulit o makasama ka na. Di ba? Ganyan yan, sa isang paraan upang ang lalaki mamiss ka. At mas lalong ganadong makita ka na ulit sa personal. Makasama ka na at makapiling ka na, ka-inspired. So mga expert lang po, mas salamat po mga expert sa pagtapos po ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po mga expert, click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ako yung profile picture ko, at pakichat lang po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo at pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!